Yes guys, another vlog. Welcome, welcome! Ayan, nagsosolo ang Ate Ava sa Balmaceda Family today kasi meron tayong collaboration. Makikita niyo mamaya. So, kita-kits tayo doon. Ayan nga mga ka-B F F, nakuha na natin magpa-pedicure, ah, pedicure sa ating paa at uh, linis sa ating kamay. First time, isang dekada na atang hindi ako nagpapa manicure o linis. Pero this time, sa ating uh, newly discovered salon. So, thank you kay Tita Susan and uh, the gang. Ayan. <laughs> So, dito naman tayo, massage naman. Ayan. Yes, dito sa Susan Salon, along Biring, na-refresh ang Ate Ava nyo. Highly recommended! Sige, ma'am. To Tita Susan, Susan Beauty Salon. Ayan. Thank you very much for today's um, pampering. And we are inviting you, mga ka-B F F Doha, to visit kasi marami silang promotion. So, visit the place located at Lulu Biring. Ayan, first floor. Ayan. It's Tita, uh, the name of the salon is Susan Beauty Salon. Ayan. Ano natin yan, family friend natin. Kaya, approve na approve. Our actual house, our home, actual home, kung gaano kagulo. Hmm. And here.
So, anong meron sa vlog? Kami maglilipat na. So, sasamahan nyo kami para um, makita nyo yung aming bagong lilipatan. Maliit lang, pero sakto lang for us. Wait lang. Dadalhin natin to. Asin, bigas, Bible.
Sa gitna ng dilim, sila'y nagliliwanag. Isang pamilyang puno ng saya't pag-asa. Puso'y bukas palad sa bawat nangangailangan. Pag-ibig nila'y tunay, walang hangganan. Sa bawat yakap, dama ang ginhawa. Sa bawat kwento, damhin ang pag-ibig. Balmaceda Family, haligi ng pagmamahal. Nagbibigay liwanag sa mundong marita. Kayo ang walay ng tunay na pamilya.
Ah, papasok na siya. So, first thing na dadalhin, bigas, asin, Bible, rosary. Tapos, yes, magsasaboy ng coins. Parang hindi malinis yung carpet. Hmm. Okay. Teka lang. Ayan. Dito, dito sa pinto. Ayan. Para kusina. Yehey! Bless this house, Lord. Continue to bless our home. Ayan, maliwanag siya. Bless our house. Ayan. Sobrang liit na lang siya, guys. Malaki na lang balcony. Tapos isang kwarto na lang kami. Toilet. Ito na. Uy, sabi natin ano, palitan ng ano.
Ha?
Di ba sabi natin two beds? Hindi na na ano.
Hindi, pwede naman pag-iwalay niya eh. Magkaiwalay yan, single-single din.
Oo nga, pero yung mattress, ang sabihin.
Yung ano na lang, oo, mattress, pwede naman papalitan.
Ayan. So, yay! Coins. Oh, tama na, mahirapan na ako magpulot niyan. Ano to? Nasaan ang ilaw dito? Oh, Tapos wala na kaming storage. Ito na lang siya. Wala nang paglalagyan yung box ng T V, T V box. Dito na yung laundry and everything. So, hindi ko alam paano natin aayusin ang mga bagay-bagay here. Siguro yon malalagyan ng something somewhere dyan. So, eto na yung pinaka new house ng Balmaceda Family. Hmm. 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 Feeling ko. So, ito nga guys, nandito na tayo sa ating munting uh, tahanan ng bagong Bal- ng Balmaceda Family. Maliit na siya guys, hindi na siya kagaya ng dati. So, ayan. Tipid-tipid tayo kung makakabawas ng kahit papano gagawin natin kasi malaki ang gastos natin sa pag-aaral ng mga bata. Plus, yun nga, nagsabay-sabay yung ating binabayarang investment. Pero okay lang kasi that's a good, ano yun, good problem yun. I mean, good problem. Magandang problema kasi sa dat, pagdating ng panahon, kami rin naman na makikinabang. And thank you sa mga nag, uh, aming guest from our Airbnb. Binibigyan kami ng five stars. So, salamat kasi na fulfill namin yung aming uh, na-achieve at na-fulfill namin yung para sa inyo sa aming munting business na Airbnb. So, ang ma- ang advantage lang, ay disadvantage dito sa rooftop, nasa penthouse kami. One bedroom. Apakainit pala. Unang pasok namin talagang para, para kami nasa oven. Ito. Pero maaliwala siya guys. Sobrang liwanag. I think kahit sa umaga maliwanag siya. Ang kitchen ko maliwanag. So, magsa-start na tayong maglagay ng mga dekorasyon natin dito para mabawasan yung kalat dahil definitely mapupuno tong salas at saka tong hallway dyan. Yun, nakikita nyo. Hanggang kusina ng mga kahon. Sa dami naming gamit. Kasi eleven years na kami dito. Nagbabawas man kami ng gamit pero mas marami na dadagdag. Pero ang realization ko nga, mga ka-B F F, lalo na nagkaroon ng attack, kahit pala anong dami ng gamit mo, <laughs> napundar mo dito, the, yung realization, Wala kang maiuuwi kundi katawan mo lang tsaka yung emergency bag mo. Plus syempre yung alahas mo, A T M mo.
Tumutulo eh.
May tumutulo?
Ah, ano yun?
Ha? Ano kaya yun? May natapon? So, ayun nga, na, na ano tayo sa vlog. Nakat na, nakat tayo sa aking sinasabi. Ayan. So, yung mga ano, magliligpit ako dito habang si Daddy maghahakot ng mga ano, bagay-bagay pa na pwedeng kayang hakutin ng sasakyan. Dahil bukas, sure ako, puro box na yan, tsaka yung T V, yung malalaking gamit. Yun na yung dadalhin dito ng isang hakutan ng truck. Yan.
Ng relief goods ang pamahalaang bayan ng Laurel sa nasa limang daang mangingisda na apektado ang kita dahil sa isyu ng mga nawawalang sabungero na itinapon umano sa lawa.
Midnight snack. Nagutom, tame, tame. Yan ang gulo ng bahay. Ayan ang kumakain. Hello?
Yung fifty kilos, kikita ka po doon ng mga one five, ganun, isang libo.
Daddy? Ano kinakain mo?
Kaya sa ngayon po, hindi po na ganun, gawa po binabarat na po yung produkto namin eh.
Burger? Ako, nag-half burger na ako. Tapos, ano, Jollibee chicken.
Kabayan, nilinaw na malapit dito.
Parang gutom na gutom ako ngayon.
Kabayan?
Ang dami kasing ginawa maghapon, guys.
Maraming salamat, E C Lee.
Ang hirap maglipat. Ito yung pinaka-hate ko talaga, yung maglipat.
At tingnan natin ang update sa Bagyong Crising live mula sa may Quezon Avenue.
Magulo.
Nagpapatrol, A B S.
Parating na yung movers. So, kailangan na namin i-ano.
Yung tape, mag-tape.
Alin? Ito?
Oo, tape eh.
Ayan pa yung mga hakutin. Meron pa dito. Ang dami ko pang labahan. Sampay. Anong kalat. Ito. Ayan. Dahil sa wala na tayong gamit dito sa kusina, umorder na lang tayo sa La Paz Batchoy ng ano, gusto ni Tony sabaw. Ako naman, gusto ko sa kanila yung laing. Ayan. Ganito muna kami. Magulo yung bahay, madumi. Ayan. Kain tayo.
Ilang kanin yung bili mo?
Meron kanin doon sa ano, rice cooker bago yung kaha.
May bowl pa ba dito?
Diyan na lang sila, di mo. Mm. Hati na lang, marami to. Masarap yung sabaw nila. Di. Tas may ano, corn. Ito yung yan, bulalong Batangas.
Madaling araw, gising na kami. Nakaidlip lang ako ng isang oras kanina si Daddy. Maaga pa lang. Alas tres y media. Naghahakot na siya ng mga ano. Ang tanong, sa dami naming gamit, paano pa kami, mag, paano magkakasya doon? Yun ang challenge ngayon. Tingnan natin kung paano. Kasi sa mga damit pa lang, ewan ko na kung paano. Baka kailangan natin ng ano, di? Transparent box. Yung para doon ilalagay yung ibang damit. Tapos yung mga winter, isasak na lang ng vacuum. Bibili tayo sa Daiso ng plastic. Kasi nga, wala. Ang dami naming ga-, damit. Hindi naman pwedeng i-dispose lahat. Diba? Hmm. Okay, kakain muna kami. Thank you, Lord. See you later. Ang hirap maglipat, sa totoo lang. Kaya sa mga hate na hate ko dito, kasi ang lipat namin, bago ko magpaalam, kung susubaybayan niyo yung mga vlog namin, three years ago, basta eleven years na kami dito eh. Kada lipat namin, yung season na sobrang init, sobrang humid. So, hindi siya masaya. Hindi siya yung ano, malamig na panahon. Kaya, last time pa nga na high blood kami. So, ayaw naman namin maulit yun. Dahil sa sobrang init. So, ngayon, kakain muna kami kasi gutom na. Brunch na to. Hmm.
Mm.
Sarap di?
Mm.
Sarap ng sabaw. Hmm. Masarap naman ang pagkain ng La Paz Batchoy. La Paz Batchoy, very good. Ito yung laing, oh. Yung pab- naging ano ko na siya, gusto ko na siya. Okay. Bon appetit!